Yo, what's up guys? Good morning, good morning. I-update ko kayo mga kaibon sa yung aking uh, alagang si Bucay na dati ay bubog sarado siya. Lalagay ko yung kanyang picture dyan sa kabila. Ayan. Bubog sarado siya. Ito na siya ngayon. Ay, so naligo na siya guys. So ayan oh. Ayan na siya oh. Ayan, malaki na siya. Tapos yung kasama yan si Birdin. Ayan. Ayan na si Bucay oh. Malaki na siya. Ayan oh. Kukunin ko siya guys. Naligo na siya guys eh. Naligo na siya. Ayan eh. Ayan na si Bucay oh. Maligo na siya. Marunong na siya maligo mag-isa. Ayan na siya guys. Mataas na ngayon pakpak. Kaya lang iyakin pa siya guys. Kailangan pa niya ng ano, magkakalinga sa kanya. Ayan. Pero pinaka, eh, nilagay ko na siya sa malaking cage dahil gusto ko na siya matutong lumipad at matutong kumain ng seeds. Ayan, mga seeds sila guys. Oh. Turuan na siyang matuto. Gusto ko matuto siya kumain ng seeds. So hanggang dito lang muna ang aking video guys. Hanggang sa muli natin pagkikita. Bye bye and God bless.